Hi mga ka Cezz Dezz, ito na po yung part 2 at pinakita, in-upload po natin yung kahapon yung part 1 at ito na po yung part 2. Ipapakita po natin dito yung mga view na hindi pa ninyo nakita. Ayun, ipapakita muna natin yung view dahil sobrang ganda po. <laughs> Napinagilan po ako na magbasa. Kaya ito po ipapakita po natin sa pagbasa. Being happy is better than being king. Ayun. So, naumpisahan na po. Excited na po ba kayo na makita yung part 2 natin na view? So, ito na po. Samahan niyo na po ako sa pagtutour nito. Let's go! Dito yung upuan, sobrang cute po siya. Tingnan po ninyo. At sobrang tibay po niya. Kaya magpapapicture po tayo dito. Siyempre, aakyat tayo. Tapos, magpapapicture po tayo dito. Kaya wait lang muna ha. <laughs> At ayan po dito, parang may mga tent-tent po sila. Kung gusto niyo po mag-overnight din, dito po free dito. Bo, free pero may bayad. <laughs> Magbabayad po kayo ng tent nito. 'Di ba? Social, 'di ba? Ang ganda talagang native na native. Parang talagang sa bundok po talaga kayo. Mafe-feel mo talaga na ano po yung nature. Ang ganda po talaga. Siyempre ako po, adventurous po talaga akong tao. Na-appreciate ko po talaga yung natures. Ayun. At siyempre, imumontage na naman po natin yung mga views na makikita po natin dito. Magsisimula po tayo dito ngayon.
At dito, may napansin po ako dito. Ayun, may pangalan din. Tanduga ang itlog ko, tusikon ko sang pispis ko. <laughs> Na, dito. Oh, papakita po yung pangalan. At ito po yung itlog po nila. <laughs> Dalawa at tatlo yung itlog. <laughs> Grabe yung mga pangalan. Natatawa po ako sa mga pangalan. <laughs> So, nandito naman po tayo sa taas mga ka-Cezz Dezz, sa hagdan po papuntang langit. <laughs> Pero hindi po natin maaabot yung langit, syempre, di ba? Dahil sobrang taas yun. Pero feeling lang natin maaabot po natin. At may nakita po ako dito na hugot pa rin po siya. Pakibasa nyo na lang yung mga hugot-hugot na yan. Dahil syempre, ako syempre nagugustuhan ko magbasa ng mga hugot-hugot. Syempre, ano lang, parang nakaka-inspired lang, di ba? At tapos, may isa din po doon na ay hugot pa rin po siya. Pakibasa na lang po ng hugot na yan. <laughs> Dahil nakikita ko po, sobrang ano po sila, mahilig po dito. Siguro yung ano, yung may-ari nito siguro. <laughs> Bigo po ito, mahilig sa mga hugot. <laughs> Dahil parang mga hugot niya, parang ano eh, bigo, di ba? Alam mo yon? At dito, syempre parang picture frame po siya. Ayan. Dran! At iikot na lang po natin yung ano, yung view dito. Dahil siyempre may part 1. Kung napanood din yung part 1 na yun, maganda po yung part 2. At ang meron dito sa ano, sa part 2 na to, yung kalikasan na naman po dito, parang wala po siya mga gaano may mga hugot-hugot. Ayun, ito lang po siya, plain lang siya. Talagang mga kahoy-kahoy lang po talagang makikita ninyo. Part na, si part ni part tanom bala sa balay mo.
Gani, no?
Ngayon mo bonsai bala pa tao.
Oo.
Kaya ang iya daw, dan do kadamo kadabong siya balaw. Ang gusto ko sana ito yung kahoy na yun, no. Sarap itanim sa bahay, di ba? Kasi marami siyang dahon-dahon.
Imo apart.
May ano diyo? May butuburan di pa ito. <laughs> Maganda dito kapag mag-overnight ka dahil sobrang lamig po talaga. Alam niyo po ba magkano lang yung overnight dito? 150 pesos. <laughs> Yan po yung kamura ng ano, ng matutulugan po ninyo. Pa, video. Paano mo na ako ma-explore na di?
Wow! Nandito na po tayo sa tuktok ng bundok. Wow! At ito oh, nagagandahan po ako sa damo. Masarap kapag dito mag-hiking-hiking ka. Wow! Tingnan ninyo mga ka-Cezz Dezz, may nakita po ako sa dulo doon, no? Marami po siyang mga taniman. Tapos yan mga ka-Cezz Dezz, ipapakita po natin yung tent nila na ginagawa, yung mga matutulugan po natin. Ito po siya, pero syempre wala pong tao dito. Ito yung ano natin. Ayan, yun ang itsura niya. Kung makikita po ninyo, tapos yung gusto nyo pong umihi, dito po yung irihian yung tawag po dito sa kanila. <laughs> Ayan. <laughs> Tapos may nakikita naman po tayo sa may mga ano, hugot na naman. <laughs> At dito po may mga ano sila, may mga pangalan-pangalan at gusto nyo pong umupo dito. Ayan. Napagod kasi ako kaya upo tayo. Tapos kung gusto nyo pong mag-barbecue, dito din po, meron din po sila. Ayan, kung nakikita. Di ba parang nagka-camping lang po talaga kayo dito.
Ay, do sa mga movie na mala no.
Oo,
Na ikaw lang hindi kabalo kung paano mo siya i-manage na magnami mo.
oo,
Kay iba dan tamad yun daan part mag ano mo mag-barbecue barbecue.
yes. Oo. Wow. Tapos, dito, marami, at ang kagandahan dito, marami siyang upuan. Na dito, kung gusto niyo pong magmamahinga, dito na lang po tayo. Dahil nakakapagod din po siya. Ang kagandahan sa ano, sa bamboo, dahil malamig po talaga yung bamboo. Masarap dito kapag mag-honeymoon ka. <laughs> Yung nagsisave ka, oh, tingnan nyo, may 150, meron na kayong matutulugan. At malamig pa, hindi nyo na kailangan ng aircon. Meron pa sana sa taas doon. Ayoko nang umakyat dahil <laughs> pagod na po ako. Sa susunod na lang po natin, balikan na lang po natin dito. Okay? <laughs> Wow. At may napansin pa ako, may blue turnip po sila. Ayun. Kagaya din dun sa tanim ng pinsan ko. Tapos aakyat po tayo dito dahil meron din dito na magandang tanawin. Careful lang po tayo.
Hello! So, akyat din po kayo dito sa akin. <laughs> So, ngayon mga ka-Cezz Dezz, dito na po tayo sa tulugan po natin. <laughs> Pero, syempre, hindi po tayo matatakot dahil sanay naman po ako. Wow. Wait lang. <laughs> Ayan, tapos hihiga po tayo para magpa-picture. Ay, heaven po talaga kapag ito mo ma-experience po ninyo. Wait lang muna, picturean mo muna ako. So, nandito na po tayo mga ka-Cezz Dezz. Dito po ako matutulog. Ito na po yung tulugan ko. <laughs> Mag-overnight po tayo dito. Joke lang. Ayan, kung napaikot nyo na po yung ano, yung view na to, sobrang ganda po. Nakaka-amaze po talaga at gusto ko po ipapakita ulit sa inyo yung bulaklak na sa harapan ko nitong bulaklak. Sobrang ganda po talaga ng bulaklak. Grabe, as in. Wait lang. Aray! <laughs> Sobrang tibay po siya. At hindi naman po nakakatakot, medyo lang. <laughs> At bababa na po muna ako. Ipapakita po natin yung sa taas dahil gusto po yung gayahin ni Andrea. Ito yung house tree. Tree house pala. Baliktad na. Ayun. At ang nakaka-amaze po dito. Ayan dito. Ayan. Ang ganda ng upuan. Diba? Tapos doon. Alam, ang ganda ng upuan niya, promise. Alam niyo po, ang lamig dito. Parang nasa Baguio ka lang. Parang Baguio din po siya kasi bundok po talaga to. Sa taas ka ng bundok. Sa tuktok po tayo ng bundok ngayon dito. Ayan. Kaya na-amaze po si Andrea din sa treehouse na to. Ang kagandahan ng treehouse. Dahil siyempre makikita mo din naman, iikot po natin ulit para makikita niyo po talaga yung kagandahan ng view po talaga dito. Dahil ano talaga, effort din po ang paggawa nila. Talagang nag-effort din po talaga sila sa paggawa. Ang galing ng ano, ng pag nagde-design dito sa paggawa nito, na-amaze ako. Sana kapag may ganito tayong mga ano no, yung mga lupa, gagayahin natin ito. So, ito na lang yung pinakita natin. At kanina wala po yung duyan, ngayon nilagyan po nila ng duyan na ano, na kawayan. Ang galing talaga ng paggawa dito, ano. So, ayun na mga ka-Cezz Dezz, bumaba na po ako, sumakit po yung kamay ko. Dahil sobrang taas din naman po yun. At ito po yung mga bulaklak. Tingnan ninyo, ipo-focus po natin yung bulaklak. Dahil sobrang ganda po talaga ng ano niya. Yung hugis at saka ang kulay po niya, di ba? At ito po yung pink, na parang naano po siya, parang natumba po yata iyan.
So, ayun na mga ka-Cezz Dezz, maraming salamat po. At least na-share ko din po sa inyo yung pinuntahan po natin. Nahinihingal po ako dahil sobrang, sobrang lapad po naman talaga to. At saka mura lang po talaga. Yung entrance po nila ay 50 pesos only. At saka malibot muna po, maiikot muna po siya lahat-lahat. <laughs> Sa gabi. Yung masasuggest ko lang mga ka-Cezz Dezz, kapag pupunta po kayo dito, yung ano, mas maganda po yung kasama niyo yung family po ninyo or mga friends po ninyo na talaga po na mapapa-enjoy po kayo dito sa place na to at nakakawalan po ng ano, ng problema sa iniisip po na nakakabawas po siya ng stress. Sobrang worth it po yung ano, yung babayaran mo sa 50 pesos lang. So, sa susunod ko naman na content mga ka-Cezz Dezz, isasama ko na din naman po kayo. Pero sa ngayon, i-enjoy nyo muna ito, yung view na pinakita ko sa inyong content ito. At maraming salamat. Please keep safe and subscribe sa hindi pa po nakapag-subscribe. Maraming salamat mga ka-Cezz Dezz. Bye! Mwah!